Ang babata dyan, oh, parang anak nyo na lang yan. May mga gatas pa sa labi, oh. Mario Joseph, di na kinahiya.
Ano ba, Dennis? Ang tagal-tagal mo. Kanina pa kita hinihintay doon sa walang tao. Sabi mo, papasyal mo ako doon. Halika na!
Aha. Ang Three Musketeers and one. Late kayo.
Traffic, sir.
Saan ang punta nyo?
Experiment, sir.
Experiment. Late na kayo, mag-experiment pa kayo.
Yes, sir.
Okay. Maglinis kayo ng traffic ng mga gabok dito sa kwarto.
Sir.
Sige, linis.
Sir, paano na yung experiment namin dito?
Gusto niyo pumasa?
Yes, sir.
Okay, maglinis.
Oh, maglilinis naman talaga kami.
Mm-hmm.
No, no, no. Pira talaga ito. Yan, tigi-tigi siya tayo dyan. May pa-soft drinks pala rito, ah.
Tama-tama, nauuhaw ako eh.
Parang madulas ata.
Ano ba naman kayo magkakapatid? Araw-araw na ginawa ng Diyos, eh wala nang ginawa kung hindi dalhin kayo dito sa aking opisina.
Ma'am, may isang solusyon dyan.
Ano?
Eh, yaman din lamang na ulila na kaming lubos. Eh, bakit hindi niyo pa kami ampunin?
Sus Mariosep, nakakapagbiro ka pa ha?
Ma'am, kamusta nga ho pala si Mr. Valdepeña?
Ayan, awa ng Diyos, nakakalakad pa rin.
Talaga! Walang hiya kayo, ha? Bayad kayo. Walang hiya. Oh.
Ikaw, Jeff, oh, tama yun. Ka naman basketball, ha? Akala mo may bubuga tayo basketball.
Oo, para lumakas yung team namin, di ba?
Oo, malakas kami.
Basketball is a game that was invented by James Naismith, which is made of 10 people and 5 on each team.
He! Wow! Papel ka na naman, genius, ha?
Genius.
Aray.
Oo. Sabi ko eh, basa ka ng basa eh.
Tignan mo, tignan mo. Oo. Magandang umaga po.
Ngayon, titingnan natin kung may natirang latak sa inyong mga utak sa ating mga itinuro sa inyo. Magkakaroon tayo ng maikling pagsubok. Jinky, pakipamudmud mo itong mga katanungan sa iyong mga kamag-aral.
Mudmud, ma'am?
Ma'am!
Ilang beses ko na sinabi ito sa inyo na huwag na huwag kayong gagamit ni katiting na salitang banyaga.
Mahal na guro.
Ayan! O ngayon, anong kailangan mo, Ginoong Soriano?
Eh, ma'am, ba't naman kayo ganun? Bigla-bigla kayo kung umatake. Hindi man lang kayo nagbibigay ng babala. Nang nakapaghanda naman kami at nakapag-aral.
Bakit, Ginoong Soriano? Kung may pagsubok lang ba kayo mag-aaral?
Ganun naman talaga, ma'am, di ba? Ganun talaga eh.
Yan ang gawain ninyong mali na mga mag-aaral. Dapat mag-aral kayo kahit walang pagsubok.
Einstein, bahala ka na sa amin, ha?
Bakit?
Pira, ayaw yata eh. Ayaw. Ay, baka gusto mo ibigay ka namin sa mga extortionist, ha? Ha?
Di naman, di na kayo mabiro eh.
Pagka-finish mo, bigay mo sa amin agad, ha?
Ito pa.
Ito.
Tulad ng dati, isa lamang sa inyo ang nakasagot ng tumpak sa lahat ng mga katanungan. Ang Hello Einstein.
Yabang? Yabang ano?
Ma'am, ang ibig niyo bang sabihin eh, isa lang nakakuha ng 100%? Paano nangyari yun?
Anong pinagsasabi mong 100? Baka ang ibig mo tukuyin ay 100%.
Eh, yun na rin yun eh.
Oo.
Ma'am, eh kami, ano nakuha namin?
Kayo, mga Soriano Brothers, kalabasa. Isang malaking kalabasa.
Hindi naman pwede mangyari, ma'am, yun. Sumagot si Einstein, ito lang eh. Siya lang ang kinopya namin eh. Ito lang eh.
Ah, mabuti naman at inamin ninyo. Tama! Kinopya niyo lahat ng mga sagot ni Einstein dito. Pero sumobra pa. Pati ba naman ang pangalan ni Angelo Einstein ay kinopya din ninyo? <laughs> Ay, daig pa ninyo ang Xerox machine!
Labing oh, ma'am, labing!
At alam niyo ba kung ano ang parusa sa mga katulad ninyo?
Mahirap pala itong board member.
Eh di lalo naman itong floor arranger. Eh may hihirap pa ba sa trabaho ng chairman? Huh. Ang surot oh.
Hi, gang!
Hi, gang.
Hoy, bakit mukha kayong Biyernes Santo, ha?
Paano po? Itong tatlong to, may syota, hindi pa nahalikan.
Oh, may problema ba yun?
Uy, bro, pakibantay na yung gamit ko, ah. Sige.
Ayos to, ah. Sige, arumpakin niyo agad.
Saan pupunta yun?
Ito, ano? Sige, ha?
Ba't ganito to?
1, 2,
Kalahati na lang pala.
Ay, pwede ba? Pwede ba pumasok?
Walang hiya kayong tatlo. Kayo na naman. Eh, kung iyon ba naman eh, imbis na kayo nagiging modelo sa mga estudyanteng nakababata sa inyo eh, kayo pa nagtuturo ng kawalanghiyaan sa kanila. Naku, ano ba naman kayo?
Ma'am, eh, hindi naman namin akalain makakasama eh. Gusto lang namin tumulong sa mga klase namin. Eh, pumalpak. Hindi na namin kasalanan yung mga palpak nila.
<clears throat> Ma'am, baka naman may magagawa kami para namang mabawasan yung mga kasalanan namin sa inyo.
As a matter of fact, meron. Ha?
Mr. Macho, ang ibig mo sabihin eh, pagkatapos ng ginawang kabalbalan ng tatlong yan eh, pagkakatiwalaan mo pa sila?
Miss Landicho, baka nakakalimutan mong kumita ng maraming perang ang fashion show na idinirect ng tatlong yan, hindi ba? Sandali.
Walang iya ka, Jeff, oh. Pumapil ka na naman, Foundation Day pa yung papapilan natin. Anong gagawin natin?
Eh, kailangan tayong pumapil kay Landicho para lumakas tayo, di ba? Mag-isip tayo.
Eh, talagang kailangan pag-isipan yan.
Good morning, ma'am. You look fine.
Hmm? Ano raw?
Mga walang hiya raw kayo. Konti nyo na sinunog ang eskwelahan, babayaran nyo raw lahat na nasira.
Good day una ko. Ano raw?
Inihahanda na raw ang inyong expulsion.
Ay, no, Miss Landicho, bakit hindi natin ibahin ang usapan? Total, galing tayo sa mainit. Bakit galing tayo sa apuyan? Ba't hindi tayo magpalamig?
Ano raw?
Ano raw kabalbalan na naman ang iniisip nyo?
Hindi ho. Hindi ho kabalbalan to. Ang ibig ho namin sabihin eh, bakit hindi ho tayo magpalamig ng ulo, lalo na yung ulo nyo? At tayong lahat ay magpalamig din sa beach. Mag-excursion tayo sa beach, kumolekta tayo ng mga Diyos sa mga estudyante, kikita pa tayo ng pera.
Beach?
Ano raw?
Kailangan pa raw ba niyang bumili ng bikini?
Ano to? Tingi ah.
Lugi yata tayo ah. Lahat sila may partner-partner na, tayo wala eh.
Ha? Jake yan! Nililigawan si Steel!
Ano Steel? Oh.
Alam mo naman, ngayon lang ako nagmahal eh.
Si Steel?
Oo.
Si Jake ba gusto mo upakan?
Oo, natural! Yayariin ko yung hype na yan eh.
Eh, ka naman pala eh. Sige, akong bahala sa'yo. Sige na, akong bahala. What are friends for, di ba? Okay na, okay na, okay na. Sige na.
Kaibigan pala kita walang hiya.
Oo, di, oo, bahala doon. Oh.
Talaga, bahala ka.
Oh.
Mga walang hiya kayo, hindi na kayo kinilabutan. Ang babata niyan, oh, parang anak nyo na lang yan, may mga gatas pa sa labi, oh. Mariosip, di na kinahiya.
Ano ba, Dennis? Ang tagal-tagal mo. Kanina pa kita hinihintay doon sa walang tao. Sabi mo, papasyal mo ako doon. Halika na!
Ayun!
Marami tayong mga salitang hiniram sa mga banyaga. Kinakailangan palitan natin ang mga salitang ito sa ating sariling wika.
Ma'am, excuse me, sandali lang. Mawalang galang na lang ho. Eh, matagal na kaming nanghihirapan dito sa klase nyo eh.
Bakit?
Eh, napakahirap ng pinagagawa nyo eh. Lahat ng klaseng pananalita, kailangan puro Tagalog. May mahirap po yan. Paano naman yung mga salitang English na pigtinagalog natin eh, bastos.
Oo nga naman, ma'am. Malaking kabastusan na ho yun. Eh. Oo.
Oh. Tama yun, ito halimbawa lang, ma'am. Yung silya, anong silya sa Tagalog? Salumpuwet!
Oh, tingnan nyo, ma'am. Di ba malaking kabastusan yun? Ba't nananahimik? Sinasalo.
Ay,
Paano naman yung bra?
O, edi sa Lusus.
Ay! Huwag mong matuloy-tuloy yan!
Susan Roces, ang paborito kong artista. Hindi lang yun. Paano nyo tatagalugin yung brief? O, sa longganisa. Walang yakad, Dick.
Ay, sorry!
Sorry, sorry. Na.
Pare, pasensya na kayo, ha?
Kasama pa kami, problema na nga kami. Ay,
Ay.
Hi!
Problema. Problema niyo si Miss Fundador.
Go.
Problema si Ma'am.
Yun?
Fundador?
Alam nyo, kayo, hindi kasi kayo marunong eh. Kung ako sa inyo, andun na ako. Ililigawan ko rin si Fundador.
Tama. Regaluhan niyo kaya ng alak. Mukhang malakas naman yata uminom yun.
Oo nga
Dapat dyan eh, huwag nyo na daanin sa talino eh.
Wala rin laki yung utak, paano nyo dadaan?
Daanin nyo na lang sa inyong pagkakara.
Itong mga tol, ligawan daw si Fundador, ha? Mga lokong to, kung makabigay ng advice, eh. Akala mo, mga 100%.
Subject experience.
Ano akala nyo sa amin? No taste? Haha, no way.
Highway. Dennis, ano ba? Eh, kailangan ba natin gawin to? Gusto niyo ba bumasa? Sigurahin natin to.
Yes, gentlemen, may I help you?
Dito po ba nakatira si Binibining Fundador?
Oh, you mean Miss Fundador?
Oo.
May I know who's asking, please?
You tell her that Soriano Brothers are here.
Ma'am, the Soriano brothers wish to talk to you.
Let them in.
You may come in.
Yes.
Well, well, well. If it isn't the infamous Soriano Brothers. To what do I owe the pleasure of your company?
<clears throat> Sandali lang, sandali lang ho. Bakit sa eskwela ni ayaw nyo magsalita ng English, pero dito pa na yung balat nyo ah. Pati yung chimay nyo, ganun din eh.
<laughs> Call it a dual personality if you want. But in my home, I'm the colonial-minded Portuguese. Have a seat.
Thanks, ma'am.
And what can I do for you?
Ma'am, tungkol dun sa kapalpakan namin sa eskwelahan.
Ano ngayon ang gusto niyo mangyari?
Madam, kahit na anong bagay, handa naming gawin. At para lang mawala ang galit niyo sa amin at nang bumasa kami sa klase niyo.
Is that so?
In other words, madam, we are ready to make sip-sip to you.
Oh?
Kahit ano, handa namin gawin.
Kahit ano?
Yes, ma'am. Oh.
Well, in that case, Sit tight.
Mm-hmm.
I'll be right back.
A gentleman, would you care for some brandy?
Yes, we care.
A gentleman, would you care for some puluts?
What puluts?
Puluts, pulutan.
Ah, pulutan.
Pulutan.
You have fried flowers?
Fried flowers? What's that?
Chicharon bulaklak.
Oh. <coughs> Oh, just a moment.
It's okay.
Eh? Saan lang po? Baka may karapata yan.
Bakit piri-piri yan eh? Ano klase piri-piri damitin?
Pero Chong, sila akin matalik na kaibigan. Sila hiram damit isa beses lang.
Kaibigan matalik.
Sila hiram damit sandali lang para sa prom.
Ikaw alam, hindi pwede pahiram damitin. Ito negosyo. Ano klase negosyo? Wala na. Luki na.
Chong, Chong, huwag pahiya sa harap kaibigan.
Luki, luki na. Oh. Ano?
Akong bahala. Sumalo si Chong. Kayo tatakbuhan ko, sila kaibigan ko, ang papahiya naman.
Akin alamin, sila mo tari kaibigan. Pero ano klase ni negosyo?
Eh,
Ha? Hiram-hiram, paano yan? Ano na?
sandali lang ihiram yan ah.
Ano sandali na?
Sandali lang, isang gabi lang.
Isa gabi. Mutakal isa gabi. 12 oras. Eh, alam mo, pag sila susuot 12 oras, ano malay ko, baka sila meron na talking about.
Ay, wala kaming putok sa kilikili, ha?
Wala sila talking about.
Wala bomba?
Wala, wala.
Oo. Lagay ko sila, pipili ano si sistema.
Alakay.
Pag-usapan ho natin, basta nakapili na kami.
Oh.
Kayo pili mo na.
Sila pili muna bago lakay.
Ah, <laughs> okay. Basta ganyan mo, ganda usapan mo, ayos ako payag eh. Ha? Konta sarado. Oh, pili na kayo, pili, pili, sige, pili.
Sige, pili na, pili na.
Ayan, sabi niya akong okay daw. Pili na na tayo.
Umak na, umak na.
Ano wak na?
Okay, ayaw, hindi na pupunta sa JS Prom, eh.
Bakit?
Eh, wala pa ni. Kayo dalawa, may pane. Eh, ako wala pane. Ba't ako pupunta sa JS Prom? Hindi na pupunta.
O ako bahala. Sagot, basta ikaw pili yan. Sagot ko parte mo sa prom.
Sagot mo pane ko?
Sagot ko.
Okay.
Mga walang hiya kayo, wala na kayong ginawa kundi magbigay ng perwisyo sa eskwelahang ito. Naintindihan niyo? Puro ang inyong ginagawa! Nakita ninyo nangyari kay Miss Landicho? Mahal-mahal ko yan, naintindihan niyo? Mahal-mahal ko yan! Gagawin ko lahat para sa kanya! Ito tandaan ninyo, kung may mangyari kay Miss Landicho, ay sa akin kayo magbabayad, naintindihan ninyo? Sa akin!
Saan ba matatagpuan niya ang gogo dancer na yan, ha?
Anong kamo, Cosme?
Sigurado, boss. Gagraduate ang Soriano Brothers.
Paano nangyari yun? Eh, hindi ba't bugok ang tatlong yan? Paano sila papasa? Paano?
Ha, nakuha sa sipsip.
Ang ibig mo sabihin eh, hindi na mapupunta sa akin ang $1 milyon dahil sila'y gagraduate? Nawala ng bisa ang paglalagay ko sa mga maestra?
Ganun nga, boss.
Ba, hindi dapat mangyari yun.
Talagang hindi dapat. Kung hindi, mawawala ang 10% ko, boss.
Ha? Ba't ka nagkaroon ng 10%?
Boss, ako ang gagawa ng paraan para wag makagraduate ang Soriano Brothers.
Paraan? Anong paraan?
Ha, simple, boss.
Eh di mangangailangan pa tayo ng eroplano.
Ha?
Ang diploma. Ang diploma ay isang dokumento na napakahalaga sa buhay ng tao. Ito ang katibayan ng kanyang pinag-aralan na sa mundo ngayon ay lubhang kailangan. Mula sa Saudi hanggang California, ito pa rin papel na ito ang hanap nila. Maski domestic helper o janitor, ito pa rin ang papel na kailangan nila. Kaya kung gusto mong umasenso, diploma ang iyong kailangan. Ang diploma.
Sigurado ko bang puputok ang bomba?
Sigurado, boss. Oras na lang iniintay natin.
Ngayon, ibig namin ipaalam sa inyo na kami naman ngayon ay magbibigay ng isang natatangi at espesyal na parangal para sa tatlong magkakapatid na sa kabila ng kanilang kapalpakan, eh, <laughs> malaki rin naman ang naitulong sa Raha Puti High School. Yan ay walang iba kundi ang Soriano Brothers.
Hey!
Alright! Good.
Congratulations!
<clears throat> Maraming salamat to. Buong puso po namin tinatanggap ang award na binibigay niyo po sa amin.
Saan ba nilagay ang bomba?
Eh, hindi ko maalala, attorney. Hindi ko nga matandaan eh.
Dalian mo, isipin mo, dali!
Hey! Ayos yan!
Salamat po. Congratulations, kuya. Ngunit hindi ho namin matatanggap ng lubusan kung hindi ho namin ito iaalay sa isang tao na lubos namin pinagkakautangan ng pagkakataon para matapos namin ang high school. Siya ay walang iba kung hindi si Attorney Aga Agaton. Attorney! Attorney!
Attorney, tawag kayo!
Attorney, halika kayo!
Attorney!
<clears throat>
Eh, nilagyan mo ng bomba yun eh.
Oo.
Pwede ikaw magpunta.
Eh, Attorney Agaton daw eh.
Tara, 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 uy, si Attorney.
Saan kayo pupunta?
Attorney!
Sige na! Sandali, nag-uusap kami.
Sandali lang, halika.
Sandali lang, nag-uusap kami.
Okay, halina, halina kayo.
Sumama.
Hindi, kayo na lang.
Halika.
Hindi, kayo na lang, Attorney.
Sumama ka.
Attorney!
Ay, sama na kayo.
Doon na lang kami.
Chip, Jimmy!
Hindi na. Hindi na lalayo sa akin. Dito ka.
Yan na,
Sa akin ba ito?
Hey, hey, hey.
Okay. Talaga?
Maraming salamat sa lahat ng bumoto sa akin. Napakamahal ng trophy to.
Ito.
Ano ba? Huwag kang magulo dyan. Nakita mo tumatanggap ng award eh. Ang gulo-gulo mo. Mga kababayan, ang kapirasong bakal na ito at kahoy ay isasama ko na sa aking libingan.
Boss!
Ano ba? Ngayon lang ako tatanggap ng trophy. Ang gulo-gulo. Bayan ko! Muli kong sasabihin sa inyo, maraming maraming salamat sa trophy ito.
Boss.
Ano ba? Ano ba gusto mo?
Naalala ko na kung saan ko nilagay yung bomba.
Ano? Saan?